Guys, ayan guys, nandito kami ngayon sa church. Ayan, hi.
Pero may laptop tsaka PC.
Ayan, ito si Tata, ang aking kaibigan.
Yung laptop mo,
Best friend, best enemy.
Pero account.
Ah, charot! Ayan guys, pupuntahan natin ang aking isang kasama dito sa church na
gawa ka ng ibang Google account.
Tapos kailangan i-sign out.
isa ding vlogger na si Kim Cabatania.
Hindi, siya, dapat siya laging sa YouTube mo.
So, tingnan natin guys. Uso kasi ngayon yung what inside the bag. So, ngayon, titingnan natin kasi nasa church tayo.
Mauubos yung
Gipakuha na ako sa mga tropa.
At titingnan natin kung anong laman sa bag niya. Kaya ito guys, tingnan natin.
Pinag-skip na yung ano, skip mo yung advertise.
Si Kim Cabatania, please subscribe her channel guys, Kim Cabatania. Ayan guys, titingnan natin yon kung anong inside, what's inside the bag. Ayan guys. Ito po yung bag niya, made in UK.
UK na. Wala pa?
Uy, Sabado pa ngayon.
Wala pa.
Dahil Sabado po ngayon, titingnan natin guys kung anong laman sa bag niya.
Ay, oo, kay wifi mo.
Sa araw <laughs> ng Sabat. Ayan. Titingnan, sige, open your bag. Tingnan natin dito, walang laman. So, dito tayo guys.
Viral talaga.
Ano to?
Nya.
Panyo. And then, salamin para sa mata.
Salamin. Payong.
Then, sige, buksan mo, Kim.
Pag maputo yung 100 na, total ito ng buwan.
Ito, bigay sa akin ng Angeles. Listahan niya. Ayan, update profile.
Ano yan?
Kaso eh, kailangan pa i-update na niya yan.
Listahan ng mga member ng Anunas.
Ewan ko kung na talaga na yung sabi ko nag-live sa
Kailangan kong pilapan daw.
Oh.
Pero paano to? Umalis na sila Ate Maricar eh. Dito pa rin yung membership nila?
Mamaya pag-uusapan natin, no? Okay lang.
Sige, sige.
Pag i-play mo yung
Yan, next.
Next.
YouTube niya para mabilis, maglabas ng advertise.
Payong kasi palaging umuulan.
Ayan, palaging umuulan.
Doon mo makita sa taas, busy, busy advertise.
Man, dapat lagi tayong handa.
Nakakatuwa yung social media.
Ayan, cellphone.
Cellphone. Kasi umuulan.
Bakit palagi kang may cellphone?
Pang emergency.
Para updated?
Halos lahat ng may
Ha?
Para updated?
mga cellphone dito,
Oo, para laging updated. Siyempre, namimiss ko agad eh.
Oh, syempre.
tapos kahit ano na yan,
May miss agad. Next, charger. Kompleto talaga cellphone with charger.
ano, tinitingnan ang buhay ng mga tao.
Oo.
And then,
Pati yung sa pagkain,
Alcohol.
alcohol para.
Iwas sa monkeypox.
<laughs>
<laughs> Iwas monkeypox. Uso naman ba yung monkeypox ron?
Oh, next. Next.
Mo lang to. Pabango para habulin ka ng bubuyog.
Ah, para habulin ng bubuyog.
Ayun.
Ano yung pabango mo? Florence. Oh, si Florence.
Gamot, gamot.
Oh, gamot daw yan para sa
Pampatulog, polvo, pampagwapa.
poldo.
<laughs>
Para sa mga dalaga, di na makalimutan.
Wala, minyo na ko.
Inyo na daw siya. Thank you na po. Ano pa?
Wala nang laman.
Wala na, oh.
Oh.
Ayan.
Dahil Sabat ngayon, wala siyang laman na Bible.
Yes.
Kaya, huli ka, Balbon. <laughs>
Bibili pa ako eh.
Ayan, yung mga marites-marites.
Oh, electronic. Pero balak ko sana bumili.
Pero ngayon, uso kasi ngayon guys, yung mga electronic Bible, lalo sa cellphone na lang.
Kaso yung National Bookstore ng mga Bible, iba na yung ano, version.
Kaya, ayan. Thank you for watching. Thank you. Thank you, Kim, sa time.
Salamat.
Oh, selfie mo na, Kim. Kasama ang bag. Kasama ang bag, dali.
Pumunta siya.
Oh.
Di kita yung bag.